Anim na Sabado ng Beyblade. Bahagi lamang sa panulat ni Ginoong Ferdinand P. Harin sa pagsasalaysay ni Binibining Angelica Paran. Unang Sabado ng paglabas niya nang hilingin niyang magdiwang ng kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ako ng maraming tao, kasabay ng biling huwag kalimutan ang regalo at pagbati ng Happy Birthday, Rebo! Kailangan di niya makalimutan ang araw na ito. Dapat pinakamasaya ang Sabadong ito sa lahat ng Sabado. Maraming maraming laruan. Stop toys, mini helicopter, walkie-talkie, crash gear, remote-controlled cars, at higit sa lahat, ang Beyblade. Ang paborito niyang Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Tinanggap niya ang lahat ng mga ito at marami pang iba sa kanyang kaarawan. At sa kanyang pagtuntong sa 5 taon, kahit hindi pa totoo, kahit di pa araw. Ikalawang Sabado, naki-birthday naman siya. Pagkatapos ay muling naglaro ng Beyblade kasama ang mga pinsan. 3 araw bago dumating ang ikatlong Sabado, sorpresa ko siyang dinalaw. Unti-unti na siyang nanghina. Bihira na siyang ngumiti. Hindi na niya makuhang laruin ang Beyblade bagamat ayaw niya itong bitiwan sa loob ng kanyang kamay o di kaya'y bulsa. Ang nakakapangalit, unti-unti na namang naglalagas ang kanyang buhok. Subalit, pinipilit pa rin niyang maging malakas, bagamat talagang di na kaya ng kanyang paang tumayo kahit ilang sandali man lang. Nakakadukot na rin siya ng matitigas na butil ng dugo sa loob ng kanyang gilagid. Sa labas ng kanilang tinitirhan, lubos kong ikinagulat nang tanungin niya ako ng, "Tay, may peya ah? Tay, may pera ka?" Dali-dali kong hinugot at binuksan ang aking pitaka at ipinakitang mayroon itong laman. Agad akong nagtanong sa kanya kung anong nais niya at sinagot naman niya ng agarang pagturo sa isang kalapit na tindahan. Kung mabilis man akong nakabili ng mga kending kanyang ipinabili, mas mabilis siyang umalis agad sa tindahan at nakangiting bumalik sa aming kinaupuan. Naglalambing ang aking anak. Nang kami pumasok sa loob ng bahay, naiwang nilalanggam na ang nakabukas ngunit di nagalaw ng mga kendi sa aming kinaupuan.
Tuluyan na siyang nakalbo pagsapit ng ikatlong Sabado. Subalit, di na kusang nalagas ang mga buhok. Sa kanyang huling pagkairita, sinabunutan niya ang kanyang sarili upang tuluyang matanggal ang mga buhok. Nang araw na iyon, kinumbida ng isa kong kasama sa trabaho ang isang mascot upang bigyan ng pribadong pagtatanghal si Rebo nang walang bayad. Matapos ang pagtatanghal, bagamat di man lang nakangiti at makatawa, kitang-kita sa kanyang mga mata ang kasiyahan. Isang kasiyahang unti-unting humina at nawala. Di na maikakaila ang mabilis na pagkapawi ng lakas ng aking anak. Pagsapit ng ikaapat na Sabado, di na niya makuha pang ipasok ang PC ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam na ang pagod at hingal sa kanyang pagsasalita. Kaya kahit nang dalhin ko siya sa isang karnibal, isa lamang ang ninais niyang sakyan. Ang mga maliliit na helicopter na tumataas at bumababa na tila octopus na galamay na bakal. At tuwing tataas, hahanapin ako ng tingin sa baba at malungkot na ngingitian. Pagkababa, mabilis na siyang nagyayang umuwi. At pagka-uwi, humiga ng humiga at patuloy o paulit-ulit na tumingin sa kawalan. Huling Sabado ng Pebrero ang ikalimang Sabado. Eksaktong katapusan. Kasabay ng pagtatapos ng Pebrero ay pumanaw ang aking anak. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha mula sa kanyang mga mata at pagtirik nito, ibinuga niya ang kanyang huling hininga. Namatay siya habang tangan ko sa aking bisig. Hinintay lamang niya ang aking pagdating. Di na kami nakapag-usap pa dahil pagpasok ko pa lamang ng pinto ay pinakawalan na niya ang sunod-sunod na palahaw ng matinding sakit na di nais danasin ng kahit sino. Sige na, Bo, salamat sa 4 na taon. Mahal ka namin. Paalam. Ika-6 na Sabado ng paglabas ni Rebo sa ospital. Huling Sabado na masisilayan siya ng mga nagmamahal. Wala na ang Beyblade at ang may-ari nito. Payapa na silang nakahimlay sa loob ng kabaong. Magkasamang tutungo sa lugar na walang sakit, walang gutom, walang hirap. Payapang magpapaikot-ikot. Maglalaro ng maglalaro habang kaming mga naiwan ay paglalabanan at pag-aaralang tanggapin ang kirot ng pagkalungkot.